Gusto kong pag-usapan ang tungkol sa hemodialysis ngayon. Ang hemodialysis ay ang proseso ng, sa napakasimpleng mga salita, maaari mong sabihin na ito ay ang proseso ng paglilinis ng dugo mula sa mga substansya na naiipon sa sakit sa bato, pagkabigo ng bato o urea, creatinine, potassium at hydrogen. Ang mga substansyang ito na naiipon ay inilalabas o ipinagpapalit gamit ang isang hemodialysis na aparato. Kapag sinabi nating hemodialysis na aparato, ang ibig sabihin natin ay paggamit ng isang uh, dialyzer. Kaya ang mga nakalalasong substansya na ito na kapag naipon sa katawan, nagiging sanhi ng seryosong sintomas, tinatanggal sa pamamagitan ng dialysis, kailangan gawin ng regular. Ito ay kailangan gawin ng ideal na dalawang beses sa isang linggo. Walang kompromiso. Sa pangkalahatan, ang resulta ay medyo maganda. Karamihan sa mga pasyente ay maayos ang kalagayan sa hemodialysis, ang kalidad ng pamumuhay, ang gana sa pagkain, ang pakiramdam ng kagalingan at ang kakayahang maglakad ay lahat ay medyo maayos na napapanatili. At may isa pang variant ng hemodialysis na tinatawag nating slow continuous therapy, which is C R R T, Continuous Renal Replacement Therapy. Ito ay hindi para sa karaniwang pasyente. Ito ay nakalaan para sa mga pasyente na may hemodynamic instability, tulad ng mga pasyente na may mababang presyon ng dugo na nasa I C U. Gumagamit kami ng mga espesyal na aparato at natuklasan din na ito ay napaka-epektibo sa ganitong sitwasyon.